Kumain ka na?
Oo, tapos tapos ko lang. Bakit?
Eh, si Cute, kumain na.
Hindi pa, hindi pa napunta rito eh.
Ayun, may naisip kasi ang pambawi doon.
Ano naisip mong pambawi naman dyan?
<laughs> Ang naisip ko, bibili ako ng lambanog.
Oo.
Tapos ihahalo mo doon sa malamig na tubig. Pagkabigay mo ng malamig, pag inom ng bugay. <laughs>
Totodo ko na.
Oh, todo mo na. Para talagang masarap. <laughs>
Yeah, ang dami na yung tubig na malamig ko.
Ayan na, ayan na.
Opo, boss.
<laughs> Inom na, ayan na. Ah, busog. Ah, thank you, Lord. So, ayun, mga idol. Ah, magandang tanghali. Oh, happy fiesta, boy. Eh, no? Ang dami niyan, boy. Ang dami banderitas. <laughs> Makapunta muna sa bilyaran. Kumain na kaya yun si Cute. <laughs> May naisip akong pambawi dun. <laughs> Sana hindi pa nakakain dito. May ginugupit na kaya si Cute Chocolates. Ah, ayun. Yeah. <laughs> Tama-tama.
Bakit?
Kumain ka na?
Oo, tapos tapos ko lang. Bakit?
Eh, si Cute, kumain na.
Hindi pa, hindi pa napunta rito eh.
Ayun. <laughs> May naisip kasi ang pambawi doon. <laughs>
Ano naisip mong pambawi naman dyan?
Eh, di ba, pag nakain yan dito, lagi nahingi ng malamig na tubig yan sa'yo. Nahingi lagi.
Eh, lagi naman eh. Oo.
<laughs> Eh, ang naisip ko, bibili ako ng lambanog.
Oo.
Tapos ihahalo mo doon sa malamig na tubig.
Ah.
Eh, syempre, hihingi ng malamig yan pag nakain na dito yan. <laughs> Pagkabigay mo ng malamig, pag inom ng bugay. <laughs>
Ay, baka matuwa pa yun eh.
Ba, bakit matutuwa yon? Bakit? Porkit ba malakas sa lambanog yun, matutuwa pa yon? Hindi ba?
Ayaw pang maniwala nito.
Hindi. Eh, ganung, halimbawa, nasa, nasa, nasa mid siya.
Oh.
Tapos pag inom niya ng may lambanog, bugay yun. <laughs> Maniwala ka sa akin.
Pagtatawanan lang yun.
<laughs> Ang pagtatawanan. Sige, tignan natin mamaya.
O sige, hayaan natin ha.
<laughs> Bibili muna ako lambanog.
O sige, sige.
<laughs> Yari. Ano?
Tignan natin ha.
Oo, sige. Ayaw maniwala ako ya. <laughs> Yari ito, si Cute. <laughs>
Much, much later.
Eto na, ang isang gatag na lambanog. <laughs> Muga to si Cute. <laughs> Ah, nasa na si Kuya Toklits? Oh, nasa loob ba? Kuya Toklits! Kuya Toklits! Yeah. Et, eto na, oh. Ito na yung lambanog. <laughs> Nasa na yung malamig? <laughs>
Kaya nakita na.
Baka biglang dumating pa. <laughs> Yan. Uh, sali mo. <laughs>
Totodo ko na.
Oh, todo mo na. Para talagang masarap. <laughs> Natatapon, sayang. Yeah. <laughs> Ay, lagay mo na sa rep. Hintayin natin dumating si Cute. Sigurado eh, pag nauhaw yun, dito pupunta yun. <laughs> Nanood muna ako bilyar kuya.
Five minutes later.
<laughs> Buena, buena yan.
Beneche.
Ah, buena choy.
Opoy.
Pagkatapos niya, poker.
Yeah. Oh, tayo po ngayon.
Oo, oh, poker, pagkatapos.
Poker na, alamin na. Palagyan.
Ayun, poker. Ayan na, <laughs> kakain na. <laughs> Yari ka.
Kaya ano, handa mo na yung malamig na tubig. Kakain na ako eh.
Ay, ba't tinanghali ka naman na kumain?
Bakit na nato, naluto yung sinain ko.
Ah, Eptoy ba?
Heptoy.
Pre, ano, kain kayo?
Thank you, thank you.
Yeah, yeah.
Ako, hindi mo halo kayan, boy.
Ay, sa'yo na. Ay, ano sa'yo na? Kulay ka na ako sa'yo.
<laughs> Kumain na ako, tataas ko lang eh. Maglalaro ang bilyar eh.
Ah, lalaro ka.
Eh, ba't ngayon ka lang kakain?
Eh, ngayon lang natapos yung sinain ko. Para.
<laughs> Ah, sige, thank you.
Kain.
Kain lang ng kain, boy.
Baka nagugutom na kayo.
Ba, gugutom ah. Ikaw lang naman tong anong oras na kumain eh.
Laging gutom.
<laughs>
Kaya, handa mo na yung tubig na malamig ko. Parang balag ka.
Ayan na, ayan na.
Opo, boss. Wala.
<laughs> Laging ano eh, na laging may libre na mainit, libre pa malamig. <laughs> Yari ka, boy. Ano? Ayan na, lamig niyan, boy. Sarap niyan.
Ayun ang baso ah.
Sali ka dyan.
Yun. Naiinom na ako. Tagal-tagal mo pa yung magbigay.
Siya pa galit eh. <laughs> Ayan na, iinom na, yari ka. Ayan na. Sige, inom lang, boy. Inumin mo na.
Kami.
Inom na, ayan na. Buga, buga, buga. Ba, ano yun?
Ah, sarap!
Ba, hindi man lang bumuga.
Yeah. No. Tubig dito, parang may lasa ng balog. Ang sarap.
Ba, ano yun? Ano yun? Wala, hindi bumuga, kuya.
Sabi sa'yo, idol, masarapan pa yan eh.
<laughs> Wala, hindi man lang bumuga to, ah.
Bakit pre, ano pa yung dito nilagay?
Nilagyan ko lang banog yan, eh.
Ah, nilagay niyo pa lang balog. Ah, napakasarap, pre!
Oo.
Wala, nilagyan namin ng isang gatang yan eh. Sabi sa'yo, idol, magbaliwala eh.
Bali wala.
Ba, napakasarap po.
Oo. Wala, mas magugustuhan pa pala.
Sa'yo, idol mo eh.
Oo. Ang lakas nga pala sa lambanog to.
Sarap!
Ay, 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 sab sablay ang plano.
Sakto-sakto!